Hello mga kadads, welcome again to my channel Mark TV At sa video nito mga kadads, wala tayong iba So, uh, sasagutin lang natin yung nag-comment sa atin sa paano ayusin ang mahinang kuryente sa bahay So, nag-comment nga pala si, o so, nga pala Sir Rafael Fabian Rolon So, nag-comment siya sa atin Ang comment niya ito, boss, yung kuryente namin, humihina pagkatagalan pero pag sa una malakas ano kaya boss ang causes nito bakit ang hina sana man notice eh. so yon sa sir Rafael Fabian Rolon so pag ganyan mga dads or pag ganyan sir ayun, ang nagiging problema dyan loose contact ang gawin mo i-check mo yung breaker mo kadalasan dyan sa panel tapos sa publishon sa entrada mo at yung mga wiring so kung mga Tsatsakin nyo rin mga wiring nyo, lalo na kung saan ka nagsasaksak, saan ka madalas na gumagamit, mas maganda makita mo yon. Ngayon, ah, kaya bumababa yan dahil nga sa loose contact, halimbawa sa una, kaya mataas siya or maganda yung supply ng voltage mo dahil hindi pa siya mainit. Pero kapag umiinit na yan, sir, anong nangyayari dyan, mga kadads, ay nagkakaroon siya ng loose contact. So, kung uh, kumbaga, kung hindi siya masyadong maikpit, dahil sa init, lumuluwag siya. Kaya nagkakaroon ka ng low voltage or rumihina yung kuryente mo. Lalo na kapag gumagamit ka ng matataas na load tulad ng mga aircon, heater, plancha, or yung madalas sa ginagamit mataas. So, Sir Fabian, shout out sa'yo. Sana ay nasagot ko yung katanungan. So, see you my next video. Ha! God bless!